Hello guys! Our video for today, dinalaw namin yung lolo ko sa Himlayang Pilipino. Ayun kasi yung first death anniversary niya. Grabe, ang bilis talaga ng panahon. Isang taon na din pala yung nakalipas simula nung pumanaw siya.
Hindi naman ako pwedeng bigyan ng leave that time kasi hindi siya considered as immediate family.
Kaya nakakalungkot talaga maging OFW, no? Bukod sa malayo ka na sa mga mahal mo sa buhay, hindi mo masasabi baka yun na yung last niyong pagkikita. Bali, dito din pala nilibing yung tito ko, which is this year lang siya pumanaw. Kaya dapat, chine-cherish natin yung every moment na nakakasama natin ng mga mahal natin sa buhay. Bali, nagstay lang din kami dito ng saglit para na din magpadasal sa lolo ko. So after namin makauwi, ayos na namin yung souvenir ni Lexang.
Ano ba yung keychain? Matutuwa ka? Favorite.
Bali, ito naman yung kanyang invitation. Pinsan ko nga pala lahat ng gumawa ng mga yan. Sabi, ang gaganda nga eh. Akala mo pang 7 years old na yung birthday ng anak ko. Itong photo board para sulatan nila ng greetings. Thank you pala sa pa-birthday gift na unan. Bali, meron din siyang coloring book, ball pen, spoon and fork, pandagdag prizes para sa mga games ng mga bata.
What are you doing?
Bali, dumating nga pala dito yung tita ko para ipakita sa akin yung ginawa niyang dasal. Usually kasi tuwing may okasyon sa amin, si tita talaga yung madalas nagdadasal for opening prayer o kaya naman pagkakain na.
Wow.
Medyo natatawa nga ako dyan eh.
Kasi Nakalimutan banggitin yung papa ni Lexang.
Tapos si grandma naging superwoman. Pero syempre, all in all, ganda nung kinalabasan ng dasal ni tita. Kasi it really comes from the heart.
Baby, can you put on the...
So after that, inayos ko naman tong mga coloring books kasi kailangan ko pa siyang lagyan ng mga color pencils. So kung naghahanap kayo ng pwedeng gumawa ng mga souvenirs, invitations, etc., try nyo na sa pinsan ko. For sure maganda yung gawa niya. Kaya let's go! Dikit na natin tong mga to. So yun lang naman, natapos din. See you sa party! Thank you for watching. Bye!